Kamusta ka mga kabayan? Gusto ko sa video na ito mag-usapin ng isang topic importante para sa akin at topic an uh, yun, yung channel ko kasi sa recent panah- na panahon may re- may malaking growth sa yung malaking audience ko na nanonood ng mga videos ko taga, taga Pilipinas at thirty percent ng mga viewers ko according sa analytics ko is watching from Philippines. And gusto ko lang mm, binigay yan ko para lahat sa iyo nanonood ng mga videos ko. Maraming salamat sa buong puso ko. Ibig sabihin noon talaga ito para sa akin kasi parang big achievement talaga yun. Mm, may, meron um, mas malaking viewers at may maraming viewers taga, Philip, taga Pilipinas and mm, really uh, um, good para sa akin. Ang mabuting may growth at may mas motivation kapag may Filipinos na nanonood ng mga videos ko kasi ibig sabihin nun that yung content ko is talaga mahalaga para lahat sila. So, I appreciate ko talaga yun and that lang gusto ko magsabi sa video na ito. Yung message ay nag-appreciate ko talaga seeing yung growth uh, sa channel ko at sa last video ko na title, Hala, grabe ang view. Uh, may two hundred fifty views na sa dalawang araw lang and fifty percent ng viewers sa video na ito taga Pilipinas, taga Pinas. So, ah, uh, hindi kaya ang salita mag-describe yung pagsalamat ko lahat sa inyo nanonood ng mga videos ko kasi may maraming pagkakataon, pagkakataon gumagawa ng videos araw-araw at uh, motivation yun para sa akin that my viewers talaga doon na nanonood ng mga content ko at popular talaga, nagiging ako talagang popular doon nag, sa Pilipinas, no? Uh, so, yun lang. Uh, thank you for sticking with me and nanonood ng mga videos ko. At ngayon, gusto ko makipag-usap sa Yung mga topics na gusto kayong narinig. Ngayon, gumawa ko isang, isang uh, community post. Sabi ko, anong kanta sa Bini yung mas bet mo? Salamin Salamin o Pantropiko? Para sa akin, yung mas bet, malaking bet ko is Pantropiko, syempre naman. At kayo, anong gusto nyo? Anong po gusto nyo? Pero, uh, sa video na ito, gusto ko din makipag-usap sa dalawang topics. At yung pangalawa ay, gaano mahal po ako ng Jollibee? Kagaya ng sabi ko na Jollibee, um, mas malaking na lahat ang food chain, food chain, fast, na fast food restaurant, restaurante doon sa Pilipinas kasi alam mo yung chicken ng Jollibee, parang sarap at saya talaga binigay mo sa akin. Kumakain lang yan. Kasi ano, alam mo yan, na Jollibee sa Sari na yon may tatlong branches na. At nag-appreciate ko talaga uh, nagiging Pinoy, nagiging Pinoy na yon na dati Indian sa dating pang, pa, panahon. Pero nag-appreciate ko lang talaga may, may tatlong Jollibee doon sa Sari. Pero ah, may nu- ngunit ay isang drive na, isang drive nga, pero sa tingin ko it's a good advantage. May ng Jollibee talaga. Ah, mas mahal ako honestly yung Jollibee kaysa iba kasi sa Jollibee may spicy ingredients, di ba? At kagaya ng mga Indians namin, originally, sa puso, gustong nila yung rice at yung spicy na pagkain, di ba? So, parang mas mahalaga natin yung spicy food at kumakain lang yan kasi it's a part of our life, you know? Uh, di ba? Ano, para lang kumakain yun. Ah, uh, mahal-mahal talaga ako ng Jollibee kasi may pakpak na wala kang ha- hinahanap mo. Uh, kahit pag susubukan mo, hindi ko kaya yung find ang taste na Jollibee sa iba't ibang lugar. Hindi pos- hindi to possible, guys. So, parang it's special, it's unique sa sa body ko. Parang it gives me energy na kapag kumakain ako ng Jollibee. So, mahal talaga ako ng Jollibee kasi, kasi energy sale talaga yun and Jollibee, ito yung paboritong manok ko sa lahat.
Uh, meron akong same mindset kaysa sa Pil- mga Pilipino kapag may Jollibee. Kapag may Jollibee, may saya at mga ngiti. Parang ganon. Ngiti. Ganto. Ah, uh, Jollibee, ah, uh, mas magaling kaysa sa iba. So, sana ako nag-enjoy kayo ng video na ito. Ah, uh, sana naintindihan po kayo. Maraming na maraming uh, salamat sa panonood mga kabayan. And uh, kita-kits next time guys. Bye-bye. So, ingat.